Okay kayo. Oh. Kasama ko yung dalawa kong kasama sa bahay. Sabay-sabay kami ng off. All goods. Si Jan, sila kay Rapi. Yan. All goods. Oh, all goods. Labas na. Punta kami sa isang establishment dito. Atik sa'yo, awit sa akin. Yun. So, bata. Magtitingin, maggagala. Punta kami sa Wola. Wola. Let's go sa go! Nagloko tong ginagamit kong pang-vlog kanina. Ayun, yung pupuntahan namin, no? Auchan. All goods, no? Ayun, yung pupuntahan namin ngayon. Maggagala lang kami, magtitingin kung ano nung mga makikita na sa loob. Isa sa malaking malaking grocery dito sa Warsaw. Auchan. Ay daw. All goods. Ano dyan? Okay ka lang? Nilalamig ka? Nasasanay ka na, no? Bahala na kung anong makikita namin sa loob. Hi! <laughs> Hi! Hello! Ang cute ng bata. <laughs> Hello! <laughs> Ngiti-ngiti yung bata eh. <laughs> Hello! <laughs> Nakikipaglaro yung bata. Hello! <laughs> Oo, kulay brown pa eh. <laughs> Hello! <laughs> Ang cute ng bata eh, no? Ocean. Kasi yung si Rapi, may kausap eh. Ha? Yung bata. Yung partner niya. Yun. Ako sa loob. Hello!
All goods. Nang? Nang? Restroom? Oh, restroom. O tayo.
Papahinga ako.
Wee, wee, wee daw. Diyan, diyan yung wiwi. Ano tayong toilet? May nakalagay doon na WC. Samahan muna natin si Paring Jan. Samahan muna natin siya. Kasi CCR siya. Puputok na ba si Pantog? Yan lang yan. Malapit lang dyan. Ba, wala na yung mga nagtitinda dito ah. Dati may mga nagtitinda pa dito oh. Ayan, dyan, dyan, dyan. Hintayin ka na namin dito sa labas. Ikot lang kami, tapos magtitingin, maglalakad-lakad, at kung ano makikita. Siyempre, hindi naman kami bibili, wala naman kami budget. Naiinip lang kami sa loob ng bahay kasi nga, sakto naman day off na naming tatlo, kasabay-sabay naman kami. Yun, nagkayayaan lumabas. Success dyan? Ba? <laughs> Nakawiwi na siya. <laughs> Success na, all goods. Shout out natin yung mga nagpapa-shout out nga pala. Shout out kay Miyay, May. Ang hirap naman basahin ng name mo. Shout out sa'yo. Salamat sa pagtambay. Shout out. Kay Jubilin. Kay Jubilin. Shout out sa'yo. Salamat sa pagtambay. Salamat sa pag-subscribe. Ayan. Sabi nang nag-comment dito, sabi niya. "Shout out, idol," sabi niya. "Sana makapunta din ako dyan," sabi niya. All goods. Makakapunta ka rito, apply ka. Apply ka lang. Wala namang masamang mag-apply eh. Subukan mo lang. Ingat lang sa mga scammer. Siyempre, di ba? Marami kasing scammer ng agency dyan sa atin sa Pilipinas. Kung nasa Pilipinas ka. Tiyaga-tiyaga lang at hintay-hintay lang. Kung para sa'yo, para sa'yo. All goods. All goods. Saan tayo? Dito tayo? Sa taas. Wala dyan. Ayun, oh, may crap. Lakay, may bibilhin ka sa crap? Sa crap. O, sa crap daw tayo. Shout out nga pala kay Chris Daniel. Ayan. Shout out sa'yo, Chris Daniel. Ang tanong niya, "Boss, vlog naman yung mga bilihin na cookware at rice cooker. Then, at kung magkano." Ayan. Shout out sa'yo. Salamat sa tanong. Sige, subukan natin puntahan ngayong araw. Sakto, buti na lang day off. Kaya subukan natin i-vlog. Pakita natin kung ano yung mga request nyo. All goods. Gusto mo na ice cream? Di ba may ice cream tayo sa bahay?
Ay, Sinsay. Subukan namin dun sa Sinsay. Buti wala pa masyado mga tao ngayon ah. Kasi maga pa naman eh. <clears throat> Pasukin natin yung Sinsay. Diyan, mura din dyan par. Ah. Kaso wala pang budget. Hanggang tingin lang naman eh. Tapos punta tayong TK Maxx. Pasok tayong Sinsay. Natin to. Yan, 59 zloty. Jeans. All goods. Pangtrabaho. Ayan.
Wala pa kami dati. Oh, may ano na oh, 39.
39? Mura na yan, par. Anong nakita mo, Rap? Lakay, ganda yan, lakay ah. 59 lang?
65.
Oh, 65 zloty. All goods na yan. Goods na goods na yan. Ayan, oh.
Dito yung gatgatan ko lang.
Naka-sale yan.
Ko lang dito.
All goods. Ang daming maganda, oh. Ito. Ayan, walang presyo. Walang presyo. Kuldo. Sa mahilig sa mga kuldo dyan, oh. Oh, ito. Check natin to. Check natin to. Kano to? Oh, 89. So, 90 zloty. Ah, all goods. Oh, ito. Kano to? 39 lang. Naka-sale. All goods. Ganda, no? Ito, oh, all goods to. Oh, ganda, no? Ganda ng color, ano to? Colorway, oh. Kaso, walang presyo. Baka dito meron. Ito, may presyo. Kano yung presyo niya? 55. All goods. Oh. Ayan, oh, ito, all goods, oh. Ganda ng colorway nito. 49. All goods. Yan pa, oh. Oh. Ah, dami niya ito. Gold, all goods to. Oh. Mga damit naman. Check natin. Oh. Diba? Peanuts. Ah, kano yung mga damit? Oh, 19 zloty. Ah. Ito, peanuts. Magkano? Ah. Makikita nyo? 30 zloty. All goods. Oo.
Daming choice eh. So, ayoko pang bumili. Yung si Rapi oh. Trip ni Rapi ang ganyan oh. Bili mo na yan lang kayo. Babalikan natin.
Nga, bigyan mo yan. Baka pagbalik natin wala na.
Pag ganitong pa-summer na kasi, lahat ng mga pang-winter na jacket nagsisale na. Kaya yung iba, sinasamantala na, bumili na, habang nakasale pa. All goods. Lumabas na ako kasi may background music na naman eh. Mahirap na, alam niyo naman. <laughs> Iniwasan natin ang copyright. All goods.
Ito pre, may rice cooker dito pre.
Rice cooker?
Hindi yung nagpa, ano to.
Hindi, yung nag-comment? Doon sa may ano na lang, sa Ocean. Mahal dyan eh. Mahal ang mga rice cooker dyan. Dyan sa RTB. Hahanapin natin yung rice cooker na request nila. Ha? May kausap ka kasi? Sige lakay, sunod ka na lang. May maraming, maraming kami nakita. Hindi nga lang, wala kami nabili. Kasi nga, wala kaming pambili. Sa TK Maxx. Ha? Sarap bumili, no? Kasi wala tayong pambili, no? Hirap ng ganun, no? <laughs> Kaya ang hirap lumabas ng bahay, eh.
Wala.
Matutukso ka, eh, no?
Lumabas na ako kasi ano.
Pero masarap lumabas, lalo na pag may budget, no, par? Saka na tayo lumabas.
Wala na magbakong sahod. Sarap na. Totoo naman yun, di ba?
<laughs> Oo, yun yung totoo. Yung masarap lumabas pag bagong sahod. Eh, pero kung nakabudget yung pera, kahit nasabihin mo ng bagong sahod, kung walang pera, walang budget, mahirap din gumastos. Ano lakay, saan na tayo? Sa grocery na tayo? Sige, grocery na muna tayo. O, bibili mo na yung crap. Baba na tayo. Ocean. Ocean. Saan basket? Saan na yung basket? Saan yung basket? May makita ang basket. Ako ng basket. Punta natin yung rice cooker na nagre-request. Saan ba makikita nun? Hanapin ko lang yung rice cooker ni Kabayan na nagtatanong. Yan! Kung saan daw. Sama ka ba? Tingin tayo ng rice cooker. Punta natin yung rice cooker. Yung sinasabi ni Kabayan. Diyan sila kay. Busy sa kausap eh. Busy yung ano niya eh. Busy may kausap sila kay kasi. Tayo par. Saan ba yung mga rice cooker dito? Rice cooker talaga yung hanap ko eh. No? Dito lang yan, makikita rin yan.
Lang. Hindi ko makita yung rice cooker eh. Dito lang yan. Makikita ko rin yan. Nahanap ko pa po. Ito na. Makikita ko rin yan. Sa lawak nitong grocery na to. Hindi ko makita yung rice cooker na yan. Para sa inyong mga kababayan na naghahanap ng rice cooker. Total naman, nandito na ako. Hahanapin natin yan para makita nyo. May Wilson pa dito. Ayan, napadaan pa ako sa bola. Eh, no? Kaso mukhang class A lang yung mga bola eh. Okay, pero hanapin natin yung target natin. Kung saan yung mga... Pero pasensya na pag hindi ko nakita. Mga food supplement oh. Yung mga naghahanap ng mga food supplement sa mga nagwo-workout. Ayan. Hopefully dito na tayo, malapit na tayo mga ka-all goods. Ito na mga ayan, yan, yan, yan. Dito na yan, makikita na natin yan dito. Sa mga may request ng rice cooker. Ito. Ayan, all goods. Ito rice cooker mga ka-all goods. Nahanap din natin.
Ito mga rice.
Rice cooker oh. Ayan ang presyo. All goods, rice cooker yan, di ba? Tama ba ako? Ito siya. Ayan, hindi ko alam kung saan dyan. Ito yung presyo niya. Ayan, 160. Sabihin niyo na. Ayan, mga ka-all goods. Ito, meron tag 170. Alam ko ito, 170. Sana nasagot ko yung tanong mo, kabayan.
Ito yun.
Ayan, ito yun. Oh, ayan. Rice cooker at saka meron din yan. O, ayan, yung presyo niya. Bahala na kayong mamili kung anong klaseng rice cooker yung bibili niyo. O, meron din yung parang style na ganito na rice cooker.
All goods.
Oh. Ayan, rice cooker din yan eh, alam ko eh. Pero to pressure cooker yan. Ayan oh. Rice cooker na pressure cooker ba to? Rice cooker na pressure cooker. All goods. Select line. All goods. Ayan oh. Salamat sa nag-comment.
Sana ay sa
Salamat, salamat sa mga tumambay. Salamat sa inyo mga ka-all goods.
all goods.
Ayan. Sana nasagot ko yung tanong mo, kabayan. Kung anong presyo ng rice cooker. All goods. Ayan. Okay, mamimili na ako ngayon. Daming halaman ngayon ah. Mga totoong halaman yan. Akala nyo mukhang peke lang. Ayan, mga totoong halaman yan. Dami niyan. All goods. Ayan. Pa-summer na kasi kaya nagsisilabasan na yung mga seed. Dinidisplay na nila. Mga fertilizer. Ganyan sila dito. Pag pa-start na ng summer, dinidisplay nila yung mga seed-seed na tatanim. Hindi ko na alam kung nasa na si Jan ah.
Wala na yata si Jan. Hanapin ko yung mga kasama ko. Baka naligaw na yung mga yun. <laughs> Sa lawak ba naman nito eh. Siguro kasing laki niya yung SM Fairview sa atin. Mga ganun. Kasing laki niya yung SM Fairview pero konti lang yung mga outlet. Hindi katulad sa atin dyan sa Pilipinas na maraming choice. Saan na? Sa baba. Ito ang mahirap dito eh. Pag naghiwa-hiwalay, mahirap hanapin sila eh kung nasa na sila eh. Mahanap ko rin yung mga yan. Kung nasan man sila. Nawawala si Jan. Nawawala si Jan. Diyan lang yan. Hanapin natin. Ano, sa baba tayo? Yung mga meat section na kayo. CK eh, no? Pero okay siya. O, di ba? <laughs> Ang kulit ng brand na to eh, no? Di ba? May CK siya. Daming klaseng pabango. Mga ka-all goods. Mura lang naman siya eh. 34 zloty eh. Okay nga lang siya, hindi siya CK. Okay. Hindi, baka ito yung ano niya, example niya lang. Ako, 34 lang, eh, CK eh. Okay nga lang. Okay? <laughs> Bango naman siya laki. Amoy CK naman siya eh. Diba? CK na okay. Ito Hugo lang kayo. Eh, hindi pala Hugo, Ego.
Ego naman.
<laughs> Ang kulit lang. <laughs> Kala ko Hugo eh, no? <laughs> Ego pala. <laughs> Ang kulit. <laughs> Sa unang tingin eh, you know? Ah. Hugo, hindi pala eh. Ego. Ayos ah. <laughs> Class A. Anong nakita mo? Bike?
Bike?
Pinaplano mo? Bumili? Kala ko bumili ka na nga eh. Ayun na yung batang cute oh. <laughs> Yun na yung batang cute kanina oh. Nakikipag-away na siya sa nanay niya eh. Lakay dito naman na oh.
Ngayon, fresh pa ba no?
Oo. Hindi siya CK, okay. Mukha siyang CK.
Oo nga, no? Maganda yung city.
Hindi siya CK nga, okay nga. Ayan oh. Class A lang siya.
Oh, bike ko. Ganda pre.
Saan yung escalator? Lakay.
Road trip tayo.
Tara, baba na tayo. Bilhin tayo sa meat. Meron na tayong bola, lakay eh. Meron dyan Mikasa Class A, lakay. Mikasa, pero na Class A.
Hindi pwede yan.
Pang outdoor yan, lakay.
Saka araw.
Yung manipis, no? Yung nag-ooblong. Maingay no, lakay. Ah, dito, dito, dito yung pababa. All goods. Atay. Dito tayong atay. Tapos tingin tayo ng ano, ng tawag to, condense, panggawa ng dessert. All good meat section. Puntahan natin yung meat section. All goods. Dito lang ako, lakay. Dami ah. Lawak. Amoy curry. <laughs> Amoy ewan. All goods to. Ang dami nito. Ayan, may longganisa pa siya. Titingin tayo ng baboy pangkaldo. Oh, sa mga mahilig sa baboy dyan. All goods yan, oh. Magsawa kayo pag pumunta kayo rito. Kumuha ako ng pata. Ikaw, lakay, anong kukunin mo? Kumuha ako ng pata eh. Ha, mura lang siya, oh. Halagang 22 zloty lang. Ha? 23, sabihin mo na. Pata, all goods. Jackpot to. Nakamura tayo. Pero may mas malaking pata pa eh, oh. Ito. Oh, masarap oh. Buntot. Foxtail. <laughs> Foxtail ba rito? Buntot to eh. Alam ko eh. Ayun, pang ano, pang adobo. Buntot. Magkano lang siya oh. Halagang magkano lang siya? 7, sabihin mo na, di ba? Ang dami na niya, no? 7 lang. All goods na to, oh. Nakasilos kasi siya. Ano? Ang dami niya, no?
Pang adobo. Sarap nito. Tapos ano, no? Minsan nilaga, ano? Sinigang, all goods. Kuha kaya ako, pang sinigang, no? Kuha tayo. Sinigang natin minsan. Sinigang na buntot. All goods to. Okay na yung isa. Pang sinigang. Lalaking pata pa, oh. Oh. Mura lang siya. Oh. Ito, to, to, to. Like example ito, no? Ito, to, to. Ayan, like example ito, pata. Magkano lang siya, oh? 20 zloty. Pata. All goods. Bakit lakay? Ayan pala. Sige lang, hawakan ko na lang. Ay, ito pala, mga atay, par. Makita ko na yung mga atay, oh. Ayun, mga atay. Atay tayo dyan. Ito tayo, atay. Ang mura lang niya, oh. 6 zloty. Sabihin mo ng 7, may point eh. Diba? Atay. Sasama natin sa kaldo mamaya. All goods, pwede na yan. Jackpot na yan. All goods na yung pinamili ko. Pwede na. Kaso ang bigat na nito. All goods. Kumuha ko ng cart. Nabibigatan na ako eh. Kaya para tulak-tulak lang. Wala yung mga dry ito, mga dry nila par. Condense. Yan. Pa tayo ng condense para panggawa ng dessert. All goods. Dami ko nang pinamili. <laughs> Baka mabigat na to. Malayo-layo pa naman ang uuwian namin. Stock na naman ng ilang araw yan.
All goods na yan.
Sausage. Tayo tayong sausage. Mga pork par. Ayan. Ayan, mga hotdog. Pili ka dyan, par. Ayan, mga sausage yan at saka hotdog, par.
Walang guys sa atin.
Ito, to, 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 yan. Ayan, masarap din yan, par.
Saan?
Mura pa siya. Ayan, oh. 8 zloty lang siya.
Masarap yan?
Oo, masarap yan. Ito. Para siyang Dox.
Mataas eh.
Para siyang Dox.
Ah.
Alam mo yung Dox sa Saudi?
Oo.
Ayan. Sarap yan, par. Kuha ka.
Walang kagaya sa atin na ano.
Wala yung mga ano, tender juicy hotdog. Walang ganun dito, par.
Ang dami nito, pre.
Oo. 12 lang siya.
Kalang Spanish oh.
Matagal pa yan.
Ito, eh, January, February, March.
Ah.
Spanish to eh.
Hindi pa? All goods, oh. Puro sausage, oh. Oh. Kita mo yung ganyang kalaking sausage, oh. Diba? Ang lalaki niya, no? Diba? Punta natin si Rapi, tapos na ako eh. Ayun si Rapi, oh. Ayun si Rapi, oh. Oh. Basta pula ang cup.
Ano lakay? Okay na tayo? Okay na tayo? Puro karne binili ko eh. Hotdog. Tayong lemon. Self-service tayo. All goods. Diba? Siyempre. English.
Zeskanować pierwszy artykuł
English naman yan eh. Okay. Bakit ganun? Mukhang nasira yung machine. Kailangan ng assistant.
If you are finished scanning, please touch
Yellow eh. Tayo natin yung ano. Excuse me. I think I forgot to punch this one.
Could you repeat, please?
I think I forgot to punch this one. This one.
No.
Because I did not see it.
I see. Okay.
Alright. Thanks. Okay, thank you.
You're welcome, no problem.
Okay na. Pa tayong plastic. Okay na. Finish. Tapos, cancel.
If you are finished scanning, please touch finish and pay.
Finish daw eh.
Total is 29.
Tapos, card.
Please wait. System processing.
Tapos bayad. Diba? Self-service. All goods. All goods. Nakapamili na. Self-service. Wala naman akong bibilhin dyan, laki.
Sinigang.
Ito nga, lemon.
Sinigang mix?
Hindi, sinigang mix. Lemon talaga.
Ang sinigang?
Oo. Caldo style. Oh. Nasaan na si ano, si Jan? All goods, bye-bye!